Alright, so good morning mga sirs. So for this video or for this vlog, meron tayong isang tropa dito, nagpa-rescue sa atin. Ang kanyang motor ay isang NMAX version 1 na mayroong error po ito. Ayan siya. Check natin mga sir. Ayan sir, error po ito. So walang speedometer. Si sir pala ay mahilig din pala sa DIY. So ito yung ginawa niya sa kanyang motor. So tinanggal niya yung brake hose dito at saka binaypass niya yung kanyang brake fluid hose o yung hydraulic hose. So ito siya oh, bumili siya ng bagong hose. Ito mga sir. Tinanggal niya yung hose dito. Actually mga sir, may mga idea naman to na pwede na stock pa rin lahat. May ginagawa lang itong conversion sa kanyang ABS system para gumana ulit yung kanyang speedometer at mawala na yung error po dito. So ito kasi basta mahilig tayo sa DIY kaya marami tayong <laughs> magagawa. So sa tulong na rin ng YouTube. So ito si sir, oh, bago na yung kanyang brake hose. So sir, anong experience mo prior sa nagaganito na yung unit mo?
Stress.
<laughs> Hirap pag nagkaroon ng error po dito sir, no? Kasi walang speedometer, then parang pinipigilan yung takbo ng motor. So ito, gawa natin ng solusyon kasi wala tayong magagawa dito. Natanggal niya na yung mga hydraulic hose ng kanyang ABS at ito na, baga bypass na yung ginawa niya. Ito talaga literal na bypass, no? Kasi fully non-ABS na yung kanyang hydraulic hose. So ang gawin natin dito, paganahin na natin yung kanyang speedometer, then tatanggalin natin yung error po dito. So yun na lang magagawa natin kasi dito na nauna na si sir. Nauna na siyang nag-bypass. So dito gawin natin yung kanyang speedometer na lang ating paganahin. So update namin kayo mga sir kung natapos na namin yung unit ni sir. Yan. So taga saan nga kayo sir?
Taga Isulan.
Okay, from Isulan pa sir, at kada dito natin ginawa yung kanyang unit. Ito pala mga sir, kapag na-experience ng inyong motor si error po dito kapag naka NMAX version 1 kayo. At sa NMAX version 2 naman, ang kanyang error code dito ay P0500. Ito lang gawin nyo mga sir, wag na po kayong bumili ng hydraulic hose, yung set. Kasi kapag okay pa yung hydraulic system ng inyong ABS mga sir, ay pwede naman yan gawa ng paraan. So ang ginagawa namin dito kapag nagkaroon ng error po dito ay kino-convert namin into fully non-ABS. Dito sa kaso ni sir ng kanyang unit, ang ginawa niya kasi dito ay bumili siya ng hydraulic hose at binaypass na yung ABS system. So dito mga sir, mas gumastos yung ating customer.
Ganito pala si error po dito mga sir. I-observe nyo yung NMAX version 1. Kapag makasense siya ng speedometer, kusa lang po yan siya talagang mawawala. Pero kapag NMAX version 2 mga sir, ay kailangan nyo po yung i-delete sa inyong mga scanner. Ganito yung magiging experience niyo kapag nagkaroon kayo ng error po dito or yung P0500 sa NMAX version 2. Hindi po tatakbo ng maayos ang inyong unit mga sir. Pinipigilan po kayong makapag top speed. Hanggang 70 lang talaga yung takbo ng inyong unit. So tapos na yung conversion natin sa motor ni sir. Sir, paki-on sir. So ayan na. Wala na yung error po dito niya. Then tinanggal na rin natin yung ABS indicator. Saka complete non ABS na to siya. So sir, anong experience mo kay Partime Mechanic sir?
Solid.
<laughs> Ma-recommend mo ba yung trabaho namin sir sa iba?
Recommended it.
Alright, so thank you so much sir. So mauli na si sir nga nami nang iyang <laughs> ngirit sini.
Sir, may bilin ko nga bag, sir.
Sige kang, dra lang kang. Alright, so ingat sa biyahe sir.